Hello guys! Meron akong isi-share sa inyo. Tayo po ay maglaga ng dahon ng guyabano. Ang guyabano na ito ay may health benefits of guyabano na dahon, yung anti-cancer, back pain, boost immune system, rheumatism, prevents pregnancy complication, prevents migraine, prevents urinary tract infection, remedy cholesterol levels, at mga iba't ibang mga parte ng ating katawan na may may mga ano sakit natin. Kaya ito lang ang may share ko na maglaga tayo ng dahon ng guyabano. Ang ganda ito. Oo, gawin nating kape o tea. Oo, ang baka pwede ninyong tingnan doon sa bakuran nyo, baka meron kayong makitang ano na puno ng guyabano, kunin nyo po yung dahon. Huwag ninyong putulin ang punong guyabano ha, baka mamaya pag uh, pag pinutol nyo baka hindi na yan ano uusbong o kaya hindi na siya mabuhay. Kailangan alagaan natin ang puno ng guyabano kasi mahirap na hanapin ang punong guyabano. Oo, sa sobrang ano, sa sobrang ubos na siguro ang puno ng ng guyabano, kaya alagaan natin po ang punong guyabano. Kung sakaling may sakit tayo sa katawan, yun po yung pwede nating ano, pwede nating kuhanan ng mga dahon. At least nakatipid tayo sa sa ano sa sa ano sa pag sa pag-budget ng ating ano ng ating iniipon na pera. Oo. Kailangan dapat ano um mag-ingat din po tayo sa ano sa katawan. Mm-mm. Kaya yun lang ang masasabi ko. Mali-mali na naman yung mga sinasabi ko. <laughs> Ang hirap.